Wala nang intro-intro siya si Raffy Tulfo. Galit sa masama, akala ko totoo. Pero pag nakita niya si Liza, takot din pala to. Hoy, di ba ikaw ang aming pambato? Huwag kang matakot, gamitin mo ang bunganga mo na walang sinasanto. Akala ko ba tagapagtanggol ka ng mga Pilipino? Bakit ngayon hindi ko na alam kung ikaw ay napaano? Tila nananahimik ka, takot ka mabawasan ang supporters mo, no? Alam mo sir, hindi na mabilang ang kanilang pagkakamali. Bakit hindi ka man lang nagsasalita? Totoo ba na ikaw ay makapili? Sir Raffy, noon boses ka ng mga inaapi. Ngayon bigla ka na lang naging pipe. Huwag mong isipin kung ang makakalaban mo ay higante. Sapat na sa mga tao na malaman nila na ikaw ay tunay na kakampi. Kaysa umasa sila sa mga tulog na parang sa umaga di pa nakahigop ng kape. Kumilos ka na, mahal namin sa Senado. Maghihintay na lang ba tayo ng sweldo? Yung batas binaboy na at tinarantado. Kaya siguro naman you know what to do. Yung mga hindi pulis, bawal magsuot ng uniforme, nasa seksyon yan nakasaad. Kapag simpleng mamamayan ang gumawa niyan, kulong kaagad. Tapos kapag pulis, okay lang na lumabag. Wow, ang galing nyo, wala kayong katulad. Mga sir, hindi ko sinasabi na pagdating sa batas kayo ay magpapiling ninyo. Pero sa dinami-dami ninyo, wala man lang ni isang nagtatanong sa inyo. Tingnan ninyo yung bayan natin ngayon, sobrang mahal na ng mga presyo. Dahil yan sa mataas na tax revenue. Kaya dapat bawasan ang buwis at bawasan ang inyong sweldo. Kasi wala naman kayong mga silbi, yung politika ginagawa nyo na lang negosyo. Wala na ang tunay na pagsiserbisyo. Wala na nga kayong ginagawa, nag-away-away pa kayo. Yung iba pinagtutulungan ang budget ng pangalawang pangulo. Hindi ko alam kung mabait o may saltik sa ulo. Kunting budget ni B P, panay kayo reklamo. Pero mabait naman kayo sa inyong amo. Ayaw bigyan ng budget si B P, tapos kapag walang proyekto, sasabihin ninyo, ay, walang kwentang tao. Milyon lang ang budget ni B P pero tumutulong sa national security pero sekreto. Kayo, bilyon ang budget nyo, ano ang nagawa nyo? Tapos may mga black